My God. My God. O bakit? May nararamdaman ka ba? Ha?
It's nothing. It's all right. The usual pains.
Are you sure?
Mm-mm.
Buti pa huwag na akong tumuloy dun sa party.
Itong taong ito, para ka naman hindi doktor eh. Due pa ako in 2 weeks, di ba? Sige, lumakad ka na. Bigay mo na lang ito kay Sandra. Sabihin mo happy birthday. And kiss her for me, ha?
Okay. Oh, ha? Kung ano to naman, tawagan mo na lang ako sa telepono. Alam mo naman ang numero doon, di ba?
Mm-mm.
Ingat ka. Hmm? I love you, baby.
Bye.
Doktor, nasa ospital po si ma'am. Dinugo po at manganganak na po yata.
Ha?
Nagdesisyon na kami kahit wala ka pa, Jim. Buhay ang inaagaw namin. Napakataas ng BP ni Miding. Babae ang anak mo. 7 pounds and normal. Jim, serious ang condition ni Miding. Comatose. Pero gagawin namin ang magagawa.
Doktor, ano pong nangyari sa inyo?
Excuse me.
Bakit hindi mo ako tinawagan? Alam mo naman ang telepono ni Christine.
Tumawag po ako doon, doktor. Sabi nung sumagot sa akin, yung pangalawang katulong doon, sandali lang daw at tatawagin niya kayo. Eh, matagal po akong naghintay, eh, hindi kayo sumasagot.
My God. My God.
Tahan na, oo, tahan na.
Rosa! Patahimikin mo yung batang yan!
Pinatitigil ko na, doktor. Eh, ayaw eh. Eh, siguro naghahanap ng magulang, Dok. Oo nga pala, natatandaan ko nung buhay pa si ma'am. Sabi niya, gusto niya Roxanne ang pangalan ng bata kong babae. At saka yung opisina niyo pala, tawag ng tawag dito. At saka yung Aling Christy, oh, tawag ng tawag dito. Nagtatanong kung kailan daw ba kayo pwedeng makausap. Kung kailan daw ba kayo pwedeng lumabas ng bahay, Dok. Naku, umiyak ang baby ko. Tahan na, andito ng yaya. Tahan na. Tahan na.
May bilin ba siya para sa akin?
Oh, oo nga pala. Sabi ni doktor, wag na raw kayong pupunta sa opisina. Basta't buwan-buwan, ihahatid ko ang pera at...
Hindi ako mukhang kwarta. Hindi ito ang kailangan ko. Soli mo! Inday, labas mo lahat ng maleta. Lalayas tayo dito. Lilipat tayo ng bahay.
Wala rito si doktor. Ano kailangan mo?
Dito kami titira.
Ha?
O bakit, Rosa? Ano nakakasyak doon? Kung may karapatan ng batang yan, may karapatan din ng batang ito dahil iisa ang kanilang ama.
Eh, teka. Tatawagin ko muna si doktor.
Teka muna, ihanda mo muna ang silid namin. Ha? Inday, pasok mo lahat ng maleta rito, ha? Yun, dalhin mo rito. Sige, pasok mo.
Anong kolo lang to?
<laughs> Kiss sa daddy. Huwag mo idamay ang bata.
Umalis ka na.
Hindi. Kahit patayin mo kami, hindi na kami aalis. Wala na si Miding. Matagal na. May karapatan sa pamamahay na ito ang batang ito. Dito kami.
Kakahiya ka!
Hindi nakakayang ipagtanggol ang isang inosenteng batang tulad nito na anak ko at anak mo rin.
Gusto kong lumaki ng normal si Sandra. Palagi may nakikitang ama. Permanenteng bahay. Buong pamilya.
Hindi na tayo mabubuo, Christy.
Bahala ka kung anong gusto mong gawin sa amin. Dito kami.
You're disgusting!
Sabihin mo ang gusto mong sabihin. Isipin mo ang gusto mong isipin. Gawin mo ang gusto mong gawin. Dito kami. Paglalaban ko sa lahat ng korte ang karapatan ng batang ito. Inday, dalin mo na ang mga gamit dito. Isunod mo sa akin.
Sir? Sir, saan na kwarto namin?